Sa atong mga suki karon mga adlaw, mga idol, katapos ang adlaw sa Marso, mga idol, naa tay isda, mga idol, gikan sa ubay, mga idol, labas kaayo, mga idol, oh. Naa tay bangos, mga idol, ha, 240 ra na intawon, mga idol, ug naa pud tay anduhaw, mga idol, labas kaayo, mga idol, ha. 280 to, mga idol, ug naa tay pure mangko, mga idol, oh, na isa ka buok pod na sagol, mga idol, nga mangko budlisan, mga idol, 260 ra to sa mga idol, ug naay matambaka, mga idol, ug naa pud tay tabudlos putig ikog, mga idol, ug naa pud tay tilapia, mga idol, oh. Labas yun gikan sila sa ubay, mga idol, di ka magmahay dinhi, mga idol. Maong dong na mo diri sa Ilaya Fatima, mga idol, sa ganahan mo kaog isda, mga idol, ha. Ug ganahan sa atong video mo tan-aw, mga idol, palihog di ko subscribe sa atong kuan, mga idol, sa atong channel, mga idol, GDS TV, mga idol, ug sa Facebook, mga idol, Mr. Fish Vendor, mga idol, ha. Salamat, salamat, mga idol, aron maka-live ta, mga idol, ug maabot og 500 followers, mga idol. Paki-share, mga idol. Salamat, salamat sa pagtan-aw.